Mga kapatid, sinasabi ng ilan na sila raw ay hindi simbahan kundi kaharian, kilusan o kapatiran. Pero kung titingnan, ginagamit din nila ang pananampalataya para manghimasok sa politika. Hindi ito ang simbahan sa diwa ng Ebanghelyo, kundi mga organisasyong nakasentro sa iisang lider, pamilya o dinastiya. Ang Kingdom of Jesus Christ ni Quiboloy, ang Jesus is Lord Movement ng Mag-amang Villanueva at ang Iglesia ni Cristo ni Eduardo Manalo ay pawang may impluwensyang kayang magpabago ng takbo ng halalan. Pero kapag ang kapangyarihang espiritual ay ginawang sandata sa politika, nabubura ang tunay na diwa ng paglilingkod. Ang pananampalataya ay dapat nagpapalaya, hindi nagbubulag o nagbubusabos sa mga tagasunod. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.